Mga idol, ay nandito na naman tayo sa ating pwesto, no? Mang Doc's Fried Chicken First Branch. And habang tayo ay nag-aantay ng ating customer, nagre-repack tayo ng gravy mga idol, no? At siyempre magkwentuhan muna tayo habang hindi pa tayo busy. And kakatapos lang natin maglagay ng Fiesta Lights. Yan. Medyo maaga kasi tayo dumating. At nag-additional tayo ng lights para mas makita. Kasi may mga customer tayo na nagsasabi na bago lang ba tayo dito, eh magte 3 years na tayo. Hindi daw nila napapansin. Kasi wala tayong ano sa taas. Ano ba tawag dyan? Yung karatula sa taas na malaki. So ito lang yung pangalan natin sa harapan. So ang ginawa ko para mas mapansin tayo, ay naglagay tayo dyan ng Fiesta Lights. And papakita ko sa inyo mga idol. Kaso hindi pa siya nakailaw eh. Ayan ah. So maaga pa kasi hindi ko pa pinapailaw. Subukan ko nga pailawin. Ayan mga idol oh. Ayan. Ay, matay. Pakigalaw mo nga ga. Pakipasok mo muna yung ano, saksakan. Pakita ko lang sa ating mga idol dito. Pasok mo lang. Palpak yung ating nagsaksak ng <laughs> ilaw. Ayan mga idol oh. Ayan. Patayin mo na ga, kay maliwanag pa. <laughs> Try lang natin mga idol, no? Dahil tawag dito, pag gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating Fiesta Lights, ayan. So mamaya mas maganda yan, mas gabi. So <laughs> kaso mamayang gabi hindi na tayo makapag-vlog dahil nga busy tayo, maraming customer mga idol. Kaya sa ngayon ay samantalahin na natin yung pagkakataon na tayo ay magkwentuhan dito. Yan, lagay ko muna dito mga idol. Yan. Kwentuhan muna tayo habang tayo ay nagre-repack ng gravy. Sige, kalahati yan, oh, gravy natin. Kalahati, may customer tayo mga idol. Chachap eh? Chap. Mahal ng manok ngayon. Ang mahal ng manok ngayon mga idol.
Kaya ang ginawa ko, nagano ako ng 1.1 kilos mahigit na buo. Kasi dati tayong 1.0 lang, ginawa natin 1.1, tapos tinaasan natin ng 10 para hindi lugi yung customer. Kasi kung mag 1.0 tayo tapos 290, ay lugi naman ang customer. Para patas, tataasan, lalakihan natin yung manok, medyo taasan natin ng 10 para patas. And siyempre, dito lang yan sa Mang Doc's Fried Chicken <laughs> First Branch. Okay ah. 140 lang minus 500, 360. 140 lang kasi ano, kalahati. Ganda. <laughs> Joke lang. Kasi ano, aboy na mano natin sa kalahati. 300, 1, 2, 1, 2, 3, 60. 360. Okay, thank you. Minsan talaga pag nagba-vlog tayo, andun yung customer eh. <laughs> So, balik tayo mga idol, no? And yun lang ang aking update. Naglagay tayo ng Fiesta Lights dyan. Dahil nga, maraming nagsasabi sa atin na customer na hindi nila tayo napapansin kung bago lang ba tayo dito or matagal na. So magtatatlong taon na tayo dito. Kaya mas maganda mapansin ng karamihan, no, na dumadaan na maliwanag sa labas. Actually, ganun talaga ang dapat eh. Pag mga ganitong pwesto, dapat may yung mapapansin tayo. So di tayo nagpalagay ng ano sa taas, billboard. <laughs> Ba, nagre-repack ako. Napanood ko kahapon si Tin Store. Habang nagre-repack ng asin yata yun. Nagkikwento. Ay di tayo mag-repack din tayo ng asin. Ay, ng asin, <laughs> ng gravy. <laughs> Wala tayong asin dito mga idol. So, paunti-unti may bumibili sa atin dahil maaga pa naman. Ang oras ngayon ay 4:30 pa lang ng hapon. So, grabe na ang traffic sa harap. Pero walang bumibili. <laughs> Kunti lang, napakaraming tao pero walang nabili. Sabay dumadaan lang sila.
Kahit naman dyan sa harapan ng at lechon manok, walang nabili pa naman. So maya-maya yan, mga 6. Kaya naisip ko na mag-vlog muna tayo. Medyo maingay dito mga idol, no? Dahil hindi naman tayo makapag-vlog sa bahay. Dahil tanghali na tayo nagigising, ang uwi din natin ay gabi na. Kaya mas marami tayong oras sa negosyo natin kaysa doon sa bahay. So ganun talaga ang buhay ng isang nagsisikap. Kahit naman nung may trabaho tayo, araw-araw tayo sa trabaho. Uwi lang tayo matulog sa bahay. Tapos kinabukasan, balik na naman doon. Mas marami ang oras sa trabaho kaysa sa bahay. Dahil yun ay part ng ating hanap buhay. So update lang tayo. Naglagay tayo ng Fiesta Lights. And kumusta kayo lahat? Grabe na ang init ngayon. So maraming maraming salamat sa panonood. Maliit lang yung ating views kasi nga hindi na tayo nakakagalaw ng ating YouTube channel. Bibihira lang natin na babalikan yung mga nagko-comment na lang yung binabalikan ko. Hindi na ako pumupunta sa iba, hindi na ako nagpag-engage sa iba. Yung mga nagko-comment na lang yung nababalikan ko dahil nga ay busy-busy tayo. Pasensya na kayo, pero lahat na nagko-comment ay binabalikan natin lahat yan. So maraming salamat. Huwag nyo sana skip ang ads para makasahod na naman tayo muli at siyempre makatulong tayo sa iba at sa ating pamilya. So yan naman ang purpose. At siyempre meron sana tayong ma-inspired at ma-motivate sa ating mga video dyan. Marami tayong video na nakaka-inspired. Nagsimula tayo sa sari-sari store. Then may fried chicken business na tayo, dalawa. At marami pang iba. May bahay na tayo nabili. So sana ay ma-inspired kayo at ma-motivate. Yun lang at maraming maraming salamat. Ingat tayong lahat. God bless. Bye-bye. Ito na yung ating Fiesta Lights. Na-open na natin kasi medyo gabi na. Okay na mga idol, Fiesta Lights natin. May customer tayo. Yun lang. God bless. Bye-bye.